Welcome back again mga kalapatids for today's video. Yan, nagsampa tayo kagabi. Abangan niyo yun. Time check 9:23. Nirelease ibon natin 8:27. 8:35 yung nasa 1-2 speed. Yan. Paratingan na rin. Malapit-lapit na. Anim pa rin kinarga natin. Tapos yung tatlo kasali yun sa mini FR. Yan, second lap. Live pa naman sila eh. Ito kasali din yung pares nito. Sana maabangan natin yung anim at maganda pa uwi natin at maganda paklak natin. Good luck sa atin mga kalapatids. Nirelease ibon natin sa Lucena. Yan. Good luck sa atin. Sana mapagluck tayo.
A few moments later.
Ay, meron pa isa. Gagulatan pa. Pasok, pasok. Pasok, pasok. Pasok. Si Matami. Pasok, pasok. Naka-play yan ko. Pasok, pasok. Pasok. Gimme, dito na.
Mm.
Pasok. Ami, first bird si Mata.
Wala na copy ko black?
<laughs> Bumaliktad. TD 8453.
PD
First place.
1031.
1031? 1031? O 1131?
1031.
Ah, 1031. First bird si Mata.
First place yun.
Hindi pa. Wala pa ano yan.
Hindi pa nalalaman.
Send mo muna sa ano? Sa GC.
Saan binato yan?
Lucena. Second bird, second bird. Si Avatar. Ni. Mamaya mo na send. Ito si Avatar. Pasok, pasok. Pasok. Pasok na. Sana lang si ano. Si Mindoro. Hindi, may si Mindoro girl pala. Pasok. Second bird. Send mo na.
Hindi pa.
Yes, send mo na sa'yo. G Y 2892.
G Y
Ano pa?
1016.
1016? Sige. Send mo muna sa ano yan. Ngayon tayo mag-send ng ano.
Ba yan?
Meron ng second bird.
Saan mo nakikita?
Bigla na lumalabas yan. <laughs> Ano pa, kulang pa ako apat. Tatlo sinali ko sa ano eh. Sa palaro.
Tatlo?
Oh, tatlo.
Di, hanggang ano na lang yun. Ano sa'yo yan?
Ito, dalawa, sabay.
Sa'yo yan ah.
Oh, sa akin yan, dalawa. Dalawa, dalawa.
May kasabay silang anim?
May sabay?
Oo. O ganun.
Kasali sa pooling yan?
Hindi. Time check, anong oras na? Si Dagit at si Grisel.
9:49.
9:49. Pasok, baka magka... Pasok, pasok. Ito yung isa eh. Hindi halos papasok.
Akala ko pa sasali mo sa area pooling.
Wala, cancel area pooling eh. Hindi lang sumali. Pasok. Wala. Si Dagit, dun talaga yan.
Saan yan? Sa likod?
Oh, andun. Dalawa na lang kulang natin, dalawa.
May kulungan ka pa ba doon?
Ha?
May kulungan ka pa doon?
Wala. Hindi si Dagit to. Pasok, pasok, pasok. Ano? Wala ka na mainuman dun sa bubong, no? Pasok.
Oo, na okay oh.
Oo eh. Ito may meron pa dito isa, si Mindoro. Si Mindoro to, hindi. Hindi, si ano to? Oh, tanga.
<laughs> Pagod na.
Sino to isa? May Dagit pa tayo kasama. Hindi sa akin tong isang to. Pasok, pasok. Isa na lang kulang, si Mindoro. Pasok, pasok. Isa na lang kulang, si Mindoro girl. Kasali yung sa FR.
Tawagin ko na si Ate Dimple.
Meanwhile.
Ito na mga tropa, dito na si Mindoro girl. Ayan oh. Time check. 10:35 yan, cut off na yan. Okay lang yan, at least umuwi, kompleto ibon natin. Lugon kasi to mga tropa, tingnan nyo naman oh. Tsura nyo. Dry na dry yung pakpak. Yan. Okay lang yan, at least kompleto tayo, wala pa sa ating nawala. Yan oh, saan umabot sila ng dulo. Good job. Dito ko na rin tatapusin tong video na to mga tropa. Good luck sa susunod na karera natin.